Panimula at pagpapakumbaba sa harap ng Diyos. Ama naming Diyos, sa katahimikan ng oras na ito, lumalapit kami sa iyo na may pusong mapagpakumbaba. Iniluluhod namin ang aming mga puso, isipan, at kaluluwa. Sa gitna ng pagod, kaba, at pag-alinlangan sa buhay, kami ay tumitingin sa langit, sa iyong trono ng biyaya, na may pananampalatayang ikaw ay laging nariyan. Itingin ko ang aking mga mata sa mga bundok. Saan manggagaling ang aking saklolo? Salmo isang daan at dalawamput isa, isa. O Panginoon, gaya ng salmista, kami ay nagtatanong, saan manggagaling ang aming saklolo? Sa panahong tila lahat ay gumuho, sa oras ng pangungulila, sa mga gabing walang tulog, kami ay naghahanap ng kanlungan. Ngunit sa iyo lamang kami tumatakbo. Ikaw ang aming batong matibay, ang aming tagapagtanggol, at ang aming ilaw sa dilim. Naranasan mo na ba, kapatid, ang pakiramdam na ikaw ay nag-iisa? Na tila ang buong mundo ay nakatalikod sa iyo. Ngunit sa Salmo isang daan at dalawamput isa, pinalalakas tayo ng Diyos. Pinaalalahanan niya tayo na hindi tayo nag-iisa. Sa oras ng ating pangangailangan, may saklolo na dumarating, hindi huli, hindi kulang, kundi tamang-tama, sapagkat ang Diyos ay hindi kailanman nahuhuli. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso sa presensya ng Diyos. Isantabi natin ang alalahanin. Tanggapin natin ang kapayapaang tanging siya lamang ang makapagbibigay. Ora orasyon. Panginoon, inaanyayahan ka naming pumasok sa aming puso. Sa oras ng aming pag-aalala, Ikaw ang kapahingahan. Sa oras ng pagkalito, Ikaw ang aming direksyon. Turuan mo po kaming umasa, maghintay, at manalig sa iyong tamang panahon. Dahil alam naming ang iyong plano ay laging higit pa sa aming inaakala. Ang Diyos na tagapagbantay ng ating buhay. Ang aking saklolo ay nanggagaling sa Panginoon, na siyang gumawa ng langit at lupa. Salmo isang daan at dalawamput isa, dalawa. Minsan, naghahanap tayo ng sagot sa mga tao, sa pera, sa karera, ngunit ang tunay na saklolo ay wala sa mga bagay ng mundo. Ang ating kaligtasan ay nagmumula sa Diyos na lumikha ng langit at lupa. Kung siya ay may kapangyarihang gumawa ng sansinukob, gaano pa kaya ang pag-aalaga niya sa iyo, na kaniyang minamahal? Hindi niya titiisin ang iyong paa ay makilos. Siya na nag-ingat sa iyo ay hindi iidlip. Salmo isang daan at dalawamput isa, tatlo. Kapatid, gaano kadakila ang Diyos? Hindi siya natutulog. Habang tayo ay natutulog, habang tayo ay umiyak ng palihim, siya ay gising. Siya ang ating tagapagbantay na hindi napapagod, hindi nagsasawa. Siya ay laging naroroon, tahimik, ngunit laging handang kumilos sa tamang oras. Bawat hakbang natin ay binabantayan. Bawat luha ay kanyang iniipon. Walang detalye sa iyong buhay ang nakakaligtaan niya. At sa panahong tila walang gumagalaw, tandaan mo, ang Diyos ay kumikilos sa likod ng eksena. Kaya ngayon, manalangin tayo. Panginoon, salamat sa iyong matapat na pagbabantay. Hindi mo kami iniiwan. Hindi mo kami binibigo. Kahit hindi ka namin nakikita, nararamdaman namin ang iyong pagyakap. Sa bawat takot, tinatahak namin ang landas na may tiwala sa iyong gabay. Kaligtasan sa katiyakan ng kanyang presensya. Narito, siya na nag-ingat sa Israel ay hindi idlip ni matutulog man. Salmo isang daan at dalawampu't isa, apat. Isipin mo ito, ang Diyos ng langit at lupa, ang siyang may hawak ng sansinukob, ay personal na nagbabantay sa iyo. Hindi niya pinababayaan ang kanyang mga anak. Walang sandali na ika'y nag-iisa. Anumang oras mo siya tawagin, siya ay handang sumagot. Hindi siya katulad ng tao na minsan ay hindi makasagot o nakakaligtaan ka. Ang Diyos ay laging nariyan. Ang Panginoon ay iyong tagapag-ingat. Ang Panginoon ay iyong lilim sa iyong kanan. Salmo isang daan at dalawampu't isa, lima. Sa gitna ng init ng problema, sa init ng pagsubok, ang Diyos ang ating lilim. Siya ang nagbibigay ng pahinga. Sa gitna ng gulo sa ating paligid, may kapayapaang hatid ang kanyang presensya. Hindi man nawawala ang unos, ngunit hindi rin nawawala ang Diyos na kasama natin. Minsan tinatanong natin, bakit tila tahimik ang Diyos? Ngunit ang totoo, sa kanyang katahimikan, siya ay nagtatrabaho. Sa kanyang hindi pagkilos ayon sa ating inaasahan, siya ay naghahanda ng mas dakilang plano. Kaya ngayon, kapatid, kung ikaw ay nasa ilalim ng mabigat na pasanin, huminga ka. Ilagay mo sa kamay ng Diyos ang lahat, at hayaang ang kanyang presensya ang magbigay ng katahimikan sa iyong puso. Manalangin tayo. O Diyos, Ikaw ang aming lilim. Ikaw ang aming kaligtasan. Hindi namin kailangan ng kasagutan sa lahat ng bagay, kundi ang katiyakan na Ikaw ay nasa aming tabi. Turuan mo kaming magtiwala, kahit sa gitna ng katahimikan. Ikaw ang aming liwanag sa gabi ng aming buhay. Proteksyon sa araw at gabi. Ang araw ay hindi ka sasaktan sa araw, ni ang buwan man sa gabi. Salmo isang daan at dalawampu't isa, anim. Kapatid, ang Diyos ay hindi lamang Diyos ng liwanag, kundi Diyos din ng dilim. Hindi siya limitado sa oras o kalagayan. Sa init ng araw, sa mga panahon ng pagsubok na tila sunod-sunod, siya ang lilim na sumasaklob sa atin. Sa gabi, sa mga oras ng kawalan, ng lungkot, ng pag-iisa, siya ang liwanag na hindi nawawala. Minsan iniisip natin na ang panganib ay naroon lamang sa malalaking bagay. Ngunit ang Salmo isang daan at dalawampu't isa ay nagsasabi sa atin na kahit ang araw at ang gabi, mga likas na bahagi ng ating buhay, ay hindi makasasama sa atin kung tayo ay nasa ilalim ng pag-iingat ng Diyos. Ibig sabihin, walang panahon, walang sitwasyon, walang yugto sa ating buhay na hindi kayang abutin ng kanyang kamay. Ito ay pangakong nagbibigay katiyakan. Ang Diyos ay kasama natin sa bawat hakbang, sa bawat oras. Hindi natin kailangang matakot sa mga pagbabago ng panahon, sa mga pagbabago sa buhay. Sa bawat galaw, may presensya ng Diyos na sumusunod, umaakay, at sumasaklob. Manalangin tayo. O Panginoon, salamat dahil Ikaw ay tapat sa lahat ng oras. Sa araw, sa gabi, sa tuyo at sa tag-ulan, nariyan ka. Hindi mo kami pinababayaan, at hindi mo kami pinapabayaan. Ikaw ang aming kanlungan sa bawat panahon, at sa iyo kami lubos na nagtitiwala. Ang Diyos ang tagapag-ingat ng kaluluwa. Ingatan ka ng Panginoon sa lahat ng kasamaan. Kaniyang ingatan ang iyong kaluluwa. Salmo isang daan at dalawampu't isa, pito. Hindi lamang ang ating katawan ang inaalagaan ng Diyos. Higit sa lahat, iniingatan niya ang ating kaluluwa. Sa panahon ngayon na maraming tukso, maraming pagkalito, at maraming kasamaan sa mundo, ang ating kaluluwa ay madaling mapagod, maligaw, at masugatan. Ngunit ang Diyos ay nangako, ingatan niya tayo mula sa lahat ng kasamaan. Hindi ibig sabihin nito ay hindi na tayo kailanman masasaktan, kundi sa kabila ng sakit, sa kabila ng pagsubok, ang ating kaluluwa ay ligtas sa Kanya. Hindi mawawala, hindi masisira, dahil Siya mismo ang tagapangalaga nito. Isipin mong mabuti, kapag ang Diyos ang may hawak sa iyong kaluluwa, sino ang makaagaw nito? Kapag Siya ang iyong sandigan, sino ang makapagpapabagsak sa iyo? Walang kapangyarihan sa mundo, ni impyerno man, ang maaring makasira sa kaluluwang hawak ng Diyos. Kaya kapatid, huwag kang matakot. Sa gitna ng mundo na puno ng kasamaan, may Diyos na nagbabantay. May Diyos na hindi tumitigil sa pagprotekta sa iyo. At sa panahong tila madilim ang lahat, hawakan mong mahigpit ang kanyang pangako. O Diyos, turuan mo kaming ipagkatiwala, hindi lamang ang aming mga problema, kundi ang aming kaluluwa sa iyo. Dahil walang ibang makapagbibigay ng tunay na seguridad, kundi ikaw lamang. Salamat sa iyong walang sawang pagbabantay sa aming espiritu. Paglalakad sa ligtas na landas magpakailanman. Ingatan ng Panginoon ang iyong paglabas at ang iyong pagpasok, mula ngayon at magpakailanman. Salmo isang daan at dalawampu't isa, walo. Ang Diyos ay hindi lamang Diyos ng kasalukuyan, kundi Diyos ng walang hanggan. Ang kanyang pagbabantay ay hindi natatapos ngayong araw, ngayong linggo, ngayong taon, kundi magpakailanman. Sa bawat paglabas natin upang harapin ang mundo, at sa bawat pagbabalik natin sa ating mga tahanan, Siya ay nariyan. Sa simula at sa dulo, kasama natin ang Diyos. Isang napakalalim na mensahe ito, kapatid. Ang iyong buhay ay hindi isang aksidente. Ang bawat galaw mo ay kilala ng Diyos. Bago mo pa man lakaran ang isang landas, alam na niya kung saan ito patungo. Kaya't kung inilalagay mo ang iyong tiwala sa Kanya, hindi ka mawawala. Kaya kahit ang landas ay masikip, kahit puno ng ligalig at panganib, manatili kang lumalakad. Huwag kang titigil, dahil may gabay ka. May Diyos na umaakay sa iyo. May Diyos na naghihintay sa dulo ng landas. Ngayon, ipikit natin ang ating mga mata. Taimtim tayong manalangin. Panginoon, salamat sa iyong walang hanggang presensya. Sa bawat hakbang na aming tinatahak, salamat sa iyong gabay at proteksyon. Itinatagubilin namin sa iyo ang aming paglabas at pagpasok, ang aming mga desisyon, ang aming mga plano. Pangunahan mo po kami, mula ngayon at magpakailanman. Kapatid, ang Salmo isang daan at dalawampu't isa ay paalala, hindi nahuhuli ang Diyos. Sa paningin natin, tila wala siyang ginagawa. Ngunit sa kanyang katahimikan, may kilos. Sa kanyang paghintay, may layunin. At sa kanyang presensya, may kapayapaan. Hindi aksidente na narinig mo ang mensaheng ito ngayon. Ito ay para sa iyo, para sa puso mong pagod, para sa kaluluwang naghahanap ng direksyon. Ang Diyos ang iyong saklolo, hindi kailanman huli, at laging sapat. Maging matatag ka, patuloy kang manalangin, patuloy kang kumapit sa Kanya. Sa bawat araw na dumarating, may bagong biyaya. At sa bawat gabi ng luha, may umagang darating na puno ng pag-asa. Ang Diyos na lumilikha ng langit at lupa ay siya ring Diyos na laging nasa tabi mo, mula sa simula hanggang sa dulo. Ang tunay na saklolo ay hindi sa mundo, kundi sa Kanya lamang matatagpuan. Kaya kapatid, huwag kang bibitaw. Ang saklolo ng Diyos ay laging dumarating sa tamang panahon. Salamat sa pakikinig sa panalangin na ito. Inaanyayahan ka naming mag-subscribe sa aming channel at i-like ang video na ito. I-click mo na rin ang notification bell upang maging updated ka sa aming mga bagong dasal at mensahe mula sa salita ng Diyos. Hanggang sa susunod na video, pagpalain ka ng Diyos.